Laba ta guys. Huling banlaw, huling banlaw. Philippine style. Kasi yung washing, wa-, washing natin, yung washer at saka yung dryer, dinala na namin sa ibang, sa isang bahay. Puga-puga na lang tayo. Saka sa banyo ko to siya isasampay. <laughs> Malapit last banlaw na pala to guys. Nakapagawa na din ako ng lumpia. Ibabalot. Minarinate ko pa lang. Pagkatapos natin dito, isasampay ko. Tapos, magra-wrap na tayo ng lumpia. Magsasaing ng kanin. Ang sakit na ng kamay ko. Ay, nako. Maganda talaga yung marunong kang maglaba. Kasi okay lang kahit walang washing. Kasi alam mo paano maglaba. Diba? Di gaya ng iba, di talaga marunong maglaba. E dito na tayo, guys. Ano na to, guys? Pang pitong banlaw. Naglalaro anak ko. Andun sa labas. Nangangapit bahay. Uy, ang riyag sa hangin. Mahangin siya, guys. Maglaba tayo. Sa labas ako naglaba. Pinabili ko ng hanger si Kano. Kasi ang dami naming hanger, guys. Inimpake ko na pala lahat. Eh, andun na pala lahat sa kabilang bahay. Hmm. Ayan tuloy, makakabili tayo ng panibagong hanger. Okay lang yan, magagamit din naman natin yan.
Labadami. Gusto kong i-post guys, pero hindi ko siya mapopost kasi yung cellphone na to, binalik ko kasi yung cellphone na nabili natin guys kasi nagloloko. So ito, hindi ko siya pwede ma-post tapos mapuputol siya. Hindi ko siya ma-post ng buo. Putol-putol. Kunti na lang talaga. Malapit na ako matapos. Bibili na naman tayo ng panibagong cellphone guys. Kasi yung nabili natin guys, binalik namin kasi nagloloko. Inantay pa namin yung refund sa nabili natin na cellphone. Okay lang. Malapit na akong matapos. Ang sakit na ng kamay ko. Ang lamig na ng hangin. Si baby natutulog. Andun siya sa crib. Tapos si ate dinala ni daddy para matapos ko to. Si kuya nang nangangapit bahay. Magluluto ako ng lumpia Shanghai. Tapos, buffalo wings. Kunti na lang, matatapos rin kita. Malapit na. Uy. Ayun. Yan na lang guys. Tapos bedsheet. Mga pantalon. Dami-dami rin yung binabhan ko. Jesus.
Okay lang yan kasi retired na si Daddy. May katuwang na tayo sa bahay. Inaantay ko na lang yung passport ni Bunso para makapag-book na tayo ng ticket papuntang Pilipinas. Abangan nyo yan guys. Papuntang Pilipinas. Yan. Hugasan ko lang to. Ah. Hindi nga pantay yung ano. Asan kaya yung isang medyas ng asawa ko? Mm. Yan muna guys. Bye-bye!